Luluto po tayo ng pork sinigang mga boss. Ayun yung ating pork mga boss. Then ito yung ating panangkap. At syempre dito sa ating kawali, ayan oh, nag-brown na kaagad itong ating bawang. Bawang lang po syempre. Itong ating pork mga boss. Ayan. At syempre maglagay po tayo ng laurel, asin habang ginigisa natin, paminta, ayan. Naubos na po yung paminta natin, nawasak. Then, hello earn mga boss ka-idol. At syempre habang inaantay natin na matuyo yung ating pork o yung magmantika siya, ito, balatan muna natin itong ating gagamitin o yung ating ilalahok sa kanya, ang gabi o galyang. Galyang sa mga Ilocano, kay Tagalog na ba? Pero sa amin, iba po ang tawag namin dito. Biga. Ang hindi uubra yung ating ating peeler. Kaya gamitan natin ng ganito para mas mabilis. Ayan. Siyempre, hiwain na natin yan, mga boss. Ayan. Siyempre, alisin natin yan.
At syempre, maging itong ating ating sili. Saka itong ating mga okra, mga boss. Ayan. Hiwain natin itong ating kamatis. Kayo mga boss, naglalagay din ba kayo ng kamatis pag kayo ay nagluluto ng sinigang? Ayan. Oh. Marami pong meron po akong version na pag ginigisa ko po yung mga bawang sibuyas, sabay ko din pong ginigisa ang kamatis. Pero sa ngayon, ibang version naman po ang aking gagawin. At syempre, fast forward tayo mga boss na idol. Ayan. Patuyuin lang po natin itong ating pork para isang purpose din po yun para lumambot din po itong ating pork. Then takpan muna natin mga boss ka-idol. Ito din po ang kakaiba sa ating pagluluto kasi habang ganyan po na ilalapot po ang sabaw niyan pag naluto na po yung gabi niya. Then ilagay na din natin itong ating kamatis mga boss ka-idol. At syempre tatakpan natin. At syempre fast forward tayo ulit mga kaibigan. Ayan, nagmamantika na po. O, diba? Ganyan lang po kasimple ang pagluluto. Madali lang po mga boss ka-idol. Para medyo matipid po tayo sa gasol, ganyan ang gawin nyo. Ayan. Mamaya is magsabaw na po tayo mga boss. Takpan muna natin.
Ayan. Nagmamantika na po. It's time naman na tayo ay magsasabaw na mga boss ka-idol. Then mag-add pa po tayo. Ayan, magdagdag po tayo ng asin mga ka-idol. Ayan, wala po tayong takalan o basis sa paglagay ng asin. Tansyameter lang po mga boss ka-idol. Siyempre, maglagay na tayo ng pampalasa. Tama na po yun. Then, takpan muna natin mga boss. Ayan mga boss, kumukulo na po. Lagay na natin itong ating okra. At siyempre, ayan, medyo luto na po yung ating okra. Lagay na po natin itong ating sili mga boss ka-idol. Then, takpan muna natin. Then, ayan, ang bango niya po mga boss ka-idol. Ayan, lagay na po natin itong ating dahon ng kangkong. Ayan. Ang sarap ng ating pork sinigang. Sabaw pa lang, as in ulam na mga boss ka-idol. At syempre, ito po ang kokompleto sa ating pork sinigang. Ayan. Ang ating pampaasim mga boss ka-idol. Ayan. O, diba? Sarap-sarap niyan mga boss ka-idol. Ayan. Pwede na po, luto na po ang ating pork sinigang. Sa mga hindi pa po naka-follow sa aking page, Faustino Caguiat at Tito Tino Vlog, pa-follow, pa-subscribe, pa-like and comment na rin mga boss ka-idol. At palagay na din kung saang lugar po nakakarating itong ating video upang mai-shout out ko po kayo sa sunod ko pang mga video. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa pagpanood. Magandang araw mga boss ka-idol.